Right mga kamukil, magandang hapon. Magandang hapon, magandang gabi. Napala mga kamukil, alas 7 na. So, bali, ginabi tayo dito sa Tigato, no? Galing ako Catalunan. So, namili kami kanina ng roofing mga kamukil, no? Sa Catalunan. Ayan. So, update tayo dito mga kamukil sa Tigato project. Okay, dito tayo sa pinaka main, no? Sa pinaka main gate, ito yung main gate natin. Nandito kasi tayo sa ano, sa interior na, ground floor. Pagpasok natin dito, ito yung mga tiles na makikita natin. So ito mga kamukil, sa unang plano, ganito lang sana to open. So kung napapansin nyo, naglagay ako ng partition niya na yari po sa polycarbonate. O yung purpose niyan, dyan ilalapat yung ano, ilalapat yung salamin na magiging wall nitong lanay, no? O kasi kapag isasagad yung salamin doon, napakamahal. Kaya yung ginawa namin, nasa standard lang tayo. Kung ano yung malimit na standard ng pintuan, 210, ganun rin yung pinakot natin sa salamin. So hanggang dyan yung salamin, papunta dito. Tapos double door to mga kamukil, no? Double door. O ito yung pinaka main door nila ma'am dito. So mahuhulog mga kamukil o lalabas na dalawa yung pinaka main door nila dito. Pwedeng dumaan dito, pwede rin dumaan dito. Okay. So may roll up pa itong ilalagay dito mga kamukil. Oh. Makasara to, roll up. So yung lalabas na magiging main door nila talaga dito ito. Itong double door na salamin. So sa kabila din mga kamukil, ganun din, no? May partition din ako nilagay, hindi ko pa nalagyan ng polycarbonate. So maliliit na lang ng mga trabaho. May partition din to dito na salamin. O hanggang dito yung partition niya, fixed glass dito. Pagdating dyan, pintuan din, palabas doon. Okay. And then, pag bababa tayo dito mga kamukil, ito na yung ginawa namin disenyo, no? So sa lahat ng mga bahay na ginawa ko mga kamukil, ito yung pinaka-trademark namin sa trabaho. Mga crack tiles na may bilog, may design sa gitna. So pag makakita kayo ng ganito, kay Tropang Mongkil yan na trabaho, no? Ito yung pinaka-trademark ko sa trabaho. Kailangan may mga crack tiles kaming ilalagay. Yung purpose namin dito para hindi masyadong masayang yung mga kinat natin, kasi may mga tiles kasi kapag nagta-tiles tayo may mga crack, ay may mga special tayo na o mga siruho na hindi na magagamit. So yun yung hinanapan namin ng paraan. Gagawin namin siyang crack tiles, no? May part kami na crack tiles lang yung ilalagay. Nang sa ganun mga kamukil, maiiwasan din yung sobrang laki ng gastos ng may-ari. Kasi ito, pag ita-tiles natin to, ilan pa yung tiles na mabibili natin dito, no? Gagastos pa siya ng mahigit 1K. Pagpalagay natin, o di kaya 2K, no? So sa crack tiles, patapon na sana to, nagagamit natin siya. Nasave natin yung 2K na budgeting sana dito. Papasok tayo sa laundry area, yan. Doon sa pinakadulo yung laundry area mga kamukil. Doon. Napapansin nyo, doon nakalagay yung electric water pump natin. Ano. So ipa-plaster pa to. Linis na lang yung kulang nito mga kamukil. Tapos ito isasara. Ito yung tubo mula dun sa second floor na banyo. Isasara to. Magkakaroon siya ng box dito. Okay. Tapos ito yung storage room natin. Yan. O, pati ito itatiles din to mga kamukil. Papasok doon. Itatiles din to. So balik tayo dito mga kamukil. O, bukas ang tratrabuhin ng ating mason, magta-tiles dito at saka doon. Dalawa sila, Master Boy at saka si Dudong. Pasok tayo sa pinakasala. Right. So sa pinakasala, ito yung forma niya. Yan. Sa original plan mga kamukil, ito lang sana dapat may salamin dito, no? Ito yung makalagay na salamin dito. O ngayon nagbago. Ito na yung magiging opening niya. Pag pupunta dito sa lanay, gagawin nilang dining area dito. Ayan, oh. So yung center light hindi ko pa pinakabit, no? Yung center light na dapat sana dito, ipapatransfer ni ma'am dito. Dito niyo ipapalagay. So saka ko na siya ipapakabit. Siguro sa linggo mga kamukil makakabit ko na siya. Kasi magtratrabaho ko sa linggo dito. Okay, ito na yung pinakaporma. O yung ating isang counter. Iba yung magtrabaho nito mga kamukil, no? May hinire si ma'am para magtrabaho dito. Pati din sa modular dyan sa taas. So abangan nyo na lang, no? And then, papansin nyo, nakakulay na yung ating wall. O, ipapakita ko pa to. Itong video na to mga kamukil, ito yung titingnan ng may-ari. So para kasi sa akin, gusto kong baguhin yung kulay dito. Yan. Kung ano yung magiging kulay nitong kwarto na to. Ayan, light gray kasi siya mga kamukil. Ito yung tinimpla namin na kulay. So gusto ko rin magiging ganito yung kulay sana dito sa baba, no? Sa wall dito sa pinakasala. O, para uniform mula dyan sa kwarto na yan. Papasok dun sa taas. Ang mangyayari kasi pagdating sa taas, ganito na yung kulay natin. So para street color sana, sinusubukan ko munang magiging ganito yung kulay, parang ash gray siya. So pag sabihin ng may-ari, total adapt naman siya sa tiles mga kamukil, no? O kahit saan sa dalawa, ito at saka ito, o bumagay siya sa tiles. Yan. Ito kasi maliwanag siyang tingnan. Kaya kapag sisindi na yung mga ilaw natin, napakaliwanag niyang tingnan. And then, nakabitan na natin namin ng strip light, no, yung cube. O, speaking of strip light, may ibabalik tayong strip light bukas. Ito mahaba pa ito mga kamukil. Factory defect, no? Ayaw sumindi dito na part. And then pangalawa, hirap siyang bunutin. Dikit na dikit siya masyado mga kamukil dito sa ano niya, sa pinagrurulan niya. O, may part na hindi talaga siya madikit mga kamukil. Ito. Oh, ingat bor, tanggal agad bor, tanggal sa bor. Nao na to.
Para makita nyo mga kamukil, ingat din kayo mga kamukil sa pagbili nito ha. Kailangan yung pagkakamali ko dito, hindi na hubad lahat, no. So, trinay lang, sumindi sa taas. Itong mga strip light na to, ito na yung kapartner niya. Ayan, ito na yung kasama niya. So, pagdating dito mga kamukil, hindi siya sumindi. Wala naman, hindi may nagkamali sa pagputol kasi may guide to kung saan puputulin. Itong may mga gunting mga kamukil, oh. Oh, pwede siyang putulin dito. May maka-sign na cut, no? Pwede siyang i-cut. So, ang nangyayari, ito yung pinaka-problema niya, oh. Oh. Hindi siya dikit na dikit siya masyado mga kamukil, oh. Ayan, oh. Napakatigas. So, factory ito. Parang naka-glue siya. Dikit na dikit siya dito. Ayan, oh. Grabe ang hirap. Ano yun, ihiwalay. Oh, ayan, oh. So, sabi ko, wag nang pilitin. Ayan, oh. Ito yung problema niya. Kaya ibabalik natin. Baro, palihog na gulong bro, para ato gani bor. Kaya akong dalahon na, balik natin sa City Hardware mga kamukil. Siyempre, bago natin maibalik yan, kailangan natin yung resibo, dalhin natin ulit. Okay. So, pasok tayo dito sa banyo, sa ground floor. Ito na yung forma. Banyo sa ground floor. Yung ating lavatory. Ito na yung forma niya. No, may nilalagay tayo ditong pang tawag nito. Lalagyan ng mga sabon, shampoo, pag maghihila mo. So, yung kulang dito, pinakakulang salamin. Ito yung ating tissue holder. Yan. Dito natin ilagay. Tapos yung ating toilet, kasama na bidet. So, sa Lunes mga kamukil, bibili ako ng bidet para doon sa second floor kasi hindi namin nasamahan, no? And then yung ating shower, ito lang yung forma ng shower natin dito sa ground floor. Tapos yung ating lalagyan ng ano, ng towel, no? Pag maliligo tayo. O, ito na yung pinaka-forma niya. Ano? O, tile frame. Nalagay na rin natin. Ayan yung tile frame niya. O, tile trim na tinatawag. So, yung ceiling, nagawa na rin natin. Ayan o. Nagawa natin. So, ayan, kung napapansin nyo, hindi ko pinaplasteran. Kasi pupunta yung taga Light Panel Company dito para i-check nila. Ayan o. Yung mga damage. Kung ano, kasi ayaw nilang maniwala mga kamukil na yung mga calciboard niya humiwalay sa mismong fiber niya. O, tulad dito mga kamukil, oh. Ano, napapansin nyo? May mga part na humiwalay sa kuwan niya, fiber, oh. Pagdating dito, wala na. Okay na. No? Ayan. So, kaya hindi ko muna pinatrabaho para makita nila. Bukas kasi yung punta nila mga kamukil, no? Yung ano talaga ng Light Panel Company, yung pinaka-head nila, pupunta dito para i-check.
Yung iba mga kamukil ng mga damage na i-repair na repair ko na. Kaya nag-iwan ako ng mga tulad nito mga kamukil dito. May ano to, may sira dito dito, tanggal, no. O, ang ginawa ko, plinasteran ko ng konkreto. O, ngayon, wala na tayong makikita ang sira. So, para may makikita pa sila bukas, ito yung ginawa ko. Hindi ko muna pina-final. O, kakatukin nila bukas para makikita rin nila. Tsaka ito pa, may tinira pa ako dito na mga natanggal. Hindi ko muna pinagalaw. Dito sa likuran, ayan o. Malaki to. Ayan, papunta dito. Ayan, napapansin nyo, putol siya. So, kakatukin natin to. Oh. Oh, hanggang dito, ito ikakat natin to. Plasteran. O, ayan. Ito na yung pinakaporma. Bukas yung ating mga pintor dito na. No? Okay. Yan lang yung ating update dito mga kamukil sa Tigato project. O, sa susunod na linggo mga kamukil, o isang linggo at 3 araw yung pinaka-target ko. Ma-turn over na natin to. Finish na to. Project na to. So focus muna tayo sa Catalunan project, no? Fokusan muna natin doon kasi napakalaking bahay yun at kailangan maging modelo yun doon sa Catalunan yung project namin na yun, no? Yan na, ceiling nagawa na natin dito sa toilet. Ito yung pinakapintuan niya. Ano? So ito mga pintuan, ito yung huli namin babanatan, pipinturahan. Ano to mga kamukil, varnish ang ating diskarte dito. Lahat ng mga doors ibabarnish natin. Kasali itong wood planks dito kasi bibili din ako ng wood planks para dito. Okay, let's go mga kamukil. Uwi na tayo para makapagpahinga.